Yeah, shout out tayo sa ating mga kumparehan, kay Paring Boy, shout out kay Maring Kay, kay Maring Karen, kay Paring Nogi, kay Paring Joel, yeah, shout out kay Maring Karen, shout out kay Maricoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, shout out, at sa mga Mamix, yeah. Shout out kay Dong Vlogs, Chris T V, John Fishing T V, at sa lahat ng aming mga subscriber at mga viewers, yan, shout, shout out. Talagang nahirapan ngayon ang pamamalakaya dito. Shout out din kay Ka Richard, kay Kalea, kay Clark, kay Princess at kay Lian. Yan, shout out. Shout out kay Manay Mirna. Shout out kay Marivic Meneses, Ann Conic, yan, Maricar, shout out kay